Hindi din siya na ano oh. Nasunog din siya, nadarang, nadarang sa init. Yung ating isang, yan oh, sunog. Flapjack. Ayan yung ating aloe vera oh, nagba-brown siya sa init. Nag-brown na yung kanyang ano, stress sa init. Ayan, may araw na, kaya ganyan na yan. Ano, tingnan nyo, oh, sunog na. Sunog na sila. Good morning mga ka-Green Thumb! Welcome to my channel. Welcome to my vlog. Andito tayo sa aking garden. At pakita ko lang sa inyo kung ano yung resulta ng tag-araw ngayong twenty twenty-four. Kasi nga, masyadong nasunog yung ating mga halaman. Ang nakaligtas lang ay ang mga uh, cactus natin. Pero yung ibang cactus, hindi nila kinakaya yung init. Ayan, dito hindi naman maaano dito yung mga ano natin, mga cactus natin dito. Kasi nga, nasa tabi lang sila. Yung makukuha lang nilang araw, yung morning sun. Ayun. Dito pa lang, makikita nyo na nasusunog na yung mga dahon niya. Kahit may bubong siya dito. May bubong yan dyan. Ang matibay lang itong rubber tree natin. Ayan, nagsisimula na silang ah, masunog. Ayan, tignan mo yung ating peace lily. At saka yung mga ano natin dyan, mga sunog sila. Ayan o. Ayan, mga sunog sila, pati doon. Walang, pati yung mga matitibay sa araw, ayan, tingnan nyo naman, sunog. Sunog talaga. Sunog talaga sila. Sa sobrang init. Sa sobrang init, hindi kinakaya ng mga halaman yung mga, ah, hindi kinakaya yung init ng araw. Ayan. Nasa tabi na sila pero nasusunog pa din sila. Tinago ko na yung iba dyan sa loob. Eto, matibay naman to sa araw at saka itong mga ganito. Pero yung iba, ayan, nasa, lahat ng halaman ay mga nasa tabi na. Hindi na, wala na akong halaman dito sa ano, lahat sila nasa tabi na. At pinagsiksikan ko sila dyan. Kasi nga, ayan yung uh, itsura nila, nasusunog sila. Tingnan nyo to, oh. Ito makapal yung dahon pero kulay yellow na siya. Buti na lang hindi siya nasusunog, yung ating Queen of the Night. Buti hindi siya nasusunog. At itong ating ano, kulay dilaw na siya. Hindi naman siya, hindi naman siya patay pero nanilaw siya sa sinag ng araw yung ating orchids na bigay ni Sis Fe. Ayan. Ilagay ko din dyan yung isa.
Yan, makikita nyo yung ating bird's nest. Nakakaawa, pero yung tag-ulan na lang yung hihintayin natin. Kaya hindi ko pa to pinapatanggal.
Bird's nest fern natin. Ayan.
Ayan o, tingnan nyo naman yung nangyari dito sa talagang wala siyang kaligtas-ligtas sa sunog ng araw. Ang hihintayin na lang natin dyan, yung mga susulpot. Kita nyo yung kulay niya, hindi na maganda yung kulay niya. Parang mamamatay na talaga siya. Pero hindi ako nag-aalala kasi pag umulan yan, makaka-recover yan. Kahit po araw-araw ako magdilig. Araw-araw ko talaga sila dinidiligin. Ayan, basa pa nga yung kanyang ano, oh, basa pa dahil kahapon ng hapon nagdilig ako. Kaya mga basa pa sila yan. Basa pa sila, basa pa yung lupa niya. Yan ang resulta ng, ah, ng sikat ng araw ngayon. Kaya pati yung ano, oh, lumbay na yung ating ah, giant pothos. Nalalaglag na sila kasi bumababa yung dahon niya kasi nga sa sobrang init, ayan, namamatay na. Ayan, wala naman tayong magagawa dahil wala naman tayong kokoberan. Ayan, oh. Hindi ko lang siya pinapatanggal kay tatay kasi silbing ano na din siya dito sa ilalim. Silbing cover sa iba. Pero kahit cover sila, hindi sila makaligtas sa init. Ayan, oh. Kita nyo yan, mga sunog talaga sila. Mga sunog talaga sila, ayan, oh. Ayan, puputulin na lang yan pagka, ayan, ang matibay, buti, buti, ito lang ang matibay, oh, ito. Pero yung mga aglonema, pati nga snake plant, di kayo maniwala, sunog talaga siya. Ayan, sunog siya. Matibay sa araw yan, pero nasusunog, ayan. Tinago ko na dito to dahil nasusunog talaga sila. At saka ito, ayun, yung dalawang aglonema nakatago na dyan. Yung isa, na, mat, na ano na, natuyo na din. Ito, ayan, natutuyo din kahit may cover siya. Ayan, nakakasad lang kasi nga, ah, wala naman tayong magagawa. Wala tayong, wala akong masilungan kasi nga, ah, sila, nasa tabi na sila. Ayan, oh, ang aglonema, oh. Yung bigay ni Sis Arlene sa akin, pati ito. Itong matibay sa araw tong si Doña Carmen, pero ayan, sunog pa din siya. Tsaka si Snow White. Ito, matibay sa araw. Ayan, oh. Ayan pa.
Yan. Tinago ko lang yung iba sa ilalim. Ayan. Kahit na basta may lumabas na ano, nasusunog sila. Ito hindi maaano kasi nasa tabing-tabi na siya. Ito yung nasa taas, sunog din. Ito matibay, pero kahit naaarawan siya, hindi siya na ano. Yung isang aglaw doon, tinago ko na din doon sa sulok. Yung isa, kahit nakatago, ayan, meron pa din siyang sunog. Ayan, yung mga kalateya. Hindi talaga makakaligtas sa mga kalateya. Kaya yung ibang kalateya nandito sa ilalim. Nasa mga ilalim sila. Kasi nga, ayan, nandyan sila sa ilalim. Makover-cover man lang sila ng mga dahon. Ayan, oh. Ito, naaawa ako dito. Ang ganda-ganda nito. Nangyari sa dahon niya. Tinag-, kahit nakatago siya dito, yung darang ng init, hindi niya kinakaya. Ang ganda nito, bigay ni Sis Arlene po daw. Tsaka ito, nasa sulok na po siya, pero yung singaw talaga ng init. Kaya itong flooring, hindi ko to pinapasementuhan kasi nga, yung singaw ng init, pagka flooring, pag ito'y sementado, ah, sobrang init niyan. Itong ating, ano, pinutol ko na din. Pinutol ko na ulit yung ating, ah, money tree kasi nga, sunog na yung dahon niya. Hindi ko alam kung magdadahon siya <laughs> ulit. Pinutol ko na, ayan o. Ayan yung katawan niya, yung naka-braid. Wala na siyang dahon kasi nga sunog. Nasunog na siya. Ayan ang kalateya, sunog din. Pati itong kalateya na bigay ni Sis Arlene, nakatago na talaga siya dyan. Nasusunog talaga sila. Ayun. Basta lahat ng karamihan sa mga halaman na nandito ay sunog. Ayan o. Hmm. Ito, naubos na yung dahon. Sobrang init. Pero matibay sa araw yan. Wala siyang magawa sa araw. Ito ang mga M O A, matitibay yan. Itong ating Birkins, naubos na yung dahon, nasusunog. Katatanggal ko. Ayan. Pati yung ating, yan ang peace lily. Tignan nyo yung peace lily. Oh. Nasa tabi na yan. Tsaka yung mga spider plant. Nasusunog talaga sila. Ito, tingnan nyo naman yung ano. May cactus talaga na nasusunog. Ayan oh. May cactus na hindi kinakaya ang ano, yung isang gymno na yan. Hindi niya kinakaya yung sinag ng araw kahit araw-araw ko sila diligan. Ayan pa yung isa.
Parang dry na dry siya. Pero yung iba naman, okay sila. Okay naman yung iba. Ito lang, ito lang isa na to, ayan. Ayan, yung isang yan at saka yun. Sobrang dry. Ayan, ang kagaganapan. Tingnan nyo naman to, oh. Araw-araw ko sila dinidilig. Nasusunog talaga sila. Ayan, oh, kitang-kita naman yung iti, nangingitim sa ibabaw ng ano, sa ibabaw nila. Meron silang sunog. Ayan. Ito yung bigay ni Sis Rolly sa akin na ano, ang pangalan nito. Wala. Mabubuhay pa ba to? <laughs> Sunog na. Na ano na. Sana maging okay din siya dyan. Hindi ko alam kung makaka-recover siya. Dito naman walang problema. Well, gusto naman nila yung araw kahit na sobrang tirik ng araw, gusto nila. Kaya maganda din sila dyan. Yan, kahit nasusunog-sunog sila, yan, may flower na ulit. Ang daming magpa-flower na mga ano ngayon, gym, no? Yan pa, oh. Tingnan mo yan, ang liit-liit niya pero meron na siyang ano, meron na siyang flower bud. Ito yung nilipat ko. Ito nga pala yung sinabog ng pusa doon sa ibabaw. Kaya nandyan sila. Pinagsama-sama ko na lang sila dito. Bagong tanim lang siya. Parang nasusunog yata ah. Ayan, nandyan lang sila. Ito, na-recover ko din yung bigay ni Sis Weng. Tinumba ng pusa pero matibay talaga to. At yung aking napropa na tinanim ko dito, nasunog din siya. Ayan, nakita nyo yun, no? Nasusunog yung mga, kahit nasa tabihan lang sila. Yung aking napropa na Mendosay, nasunog. At kahit yung mga matitibay, yan yung ating ano, marble pothos. Tinago ko dito pero sunog din siya. <laughs> Nasunog kasi nandun din siya sa harap. Ayan, dito ko na nilagay sila kasi nga nasunog sila. Pati itong ating sleeping pothos na bigay ni Mama Donna, nasunog. Dito na lang siya. Haba na, oh. Hmm. Sana umulan na para maayos na yung ating mga halaman. Hindi makaligtas yung Para silang dinarang sa ano, sa apoy. Para silang dinarang sa apoy. Pero ito matibay sa araw. Nasa katirikan ng araw itong nandito. Ito matitibay ito sa araw. Ito lang oh, para siyang dinarang sa apoy. Ayan, ito yung matitibay na aglonema ko. Sa sobrang init, hindi na siya maka, hindi na siya makalago. Hindi na siya ma, ano, sobrang init. Ayan, yung nandito naman, walang problema. Nandito sa labas. Matibay naman sila. Di naman sila masyadong naaarawan dyan. Ang araw lang nito ay sa pahapon. Ayan, ito silbi, <laughs> silbing cover ng ating ano dyan. Ating ibang halaman dito. Ayun, pati nga to nasusunog eh, yung mga ating dragon tail. Yung nandito naman, di naman ito maaano dito. Tinago ko na nga dito yung, ayan. Tinago ko na dito yung iba para hindi sila masunog. Hindi ko na sila inalis dyan. Dito walang problema. Ayan no, kahit nandyan lang siya, oh, sunog oh. Sunog sila. Ito, matibay din to sa araw. Sunog sila dyan. Ito yung bigay ni Sis Edith. Ayan, nagiging green yata. Nagiging green yung iba. <sighs> Bakit nagiging green? <laughs> Yung bigay ni Sis Edith. Diyan lang siya sa tabihan. Ayan, tingnan niyo yung kulay ng snake plant, oh, maputi na. Kasi nga darang na darang sa araw. Darang na darang sa araw. Hmm, mas buhay na to, oh, pero nasunog. Ayan, for today's video, ang ating mga halaman na nasusunog nang dahil sa araw, nang dahil sa init, sa sobrang init. Ayan, pag nagtag-ulan, sana maayos na natin. Ito yung matangkad, oh. Ayan, oh. Mga sunog. Ang tangkad na niya sana. Puputulin na lang natin kasi matangkad naman siya. Pag umulan yan, gaganda na ulit yan.
Gaganda na ulit sila pag umulan. Ayun, yun lamang po and bye-bye. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please don't forget to like, subscribe, at pakiclick ng notification bell para lagi kang updated sa mga susunod pa nating mga bagong video. Ayan, shout out sa mga ka-Team Promote at Team Bakbakan dyan. Maraming salamat. And bye-bye! Pati yung mga damo, oh, <laughs> nasusunog na. Maubos na yata yung mga damo din eh, nasunog na. Bye-bye! See you on my next vlog. Bye!